Hi guys, good morning. For today's video is matu tayo sa emergency sa Kabatbaran City guys. Ang bitbit na mida dara o mga gamit guys kay basin andam ra or ready rana na mo kung naami o magabian mi dito or mabuntagan mi dito. Nagdipinder na so nagbitbit tayo na guys o mga gamit nga among panggamiton nito as sa emergency, pati papel and dali sa amidahe guys sa uh, gasolina Nagpag-gasolina sa amidahan at sir may mo ang hindi sa kagdaran init ka ayun no so, sa YouTube, dito may mata na guys kay kung ano dyan jay guys maglison ka maglison na sa mama so, ginawa ba mo ana-ana <sighs> na yung ginawa and then karon guys naka Then, nakaabot na mi diri sa emergency. Patumar siya, bawala sa lipong. Na okay na siya, guys. Thank you, Lord. kay. Na wala na iyang lipong-lipong. And then, di, di, na siya maglisod o ginawa. And then, nagpatudlo na di ako manghod. Ang akong manghodera mang agay. Kaya, wala siya katuodo. Asa uh, dapit ang emergency. Kaya, ang iyang kay ang katurang si is, isyo yang iskulahan man and then guys diha na abot na dayon mi dira ang naog pang, na mi din ang mo among mga gamit and then diri adayon sa sulod pangutana dayon si mama diha si yang gibati and then guys diri dayon sa gawas ni pangutana po dayon siya sa nurse barishaw unsa ni then Moda dah yang tu show guys. For today's video guys, dari rata kutub guys. Selamat sepak sa tanau. Bye bye. God bless you all guys.